Mukhang swimming pool yung harap ng Jarir. Jarir Bookstore, oh. Grabing tubig. Nako po. Ganito sa Saudi. Galing. Mukhang dagat na. Kaunting ulan pa lang yan. Mga, mga isang oras lang ulan. Kaso lang parang dagat na dito. Harap sa ano, Jarir. Paano na to? Saan ako nito dadaan? Ito yung Jarir Bookstore, oh. Yung harap niya, tingnan nyo, oh. Grabe. Grabe ang tubig. Hanggang dun sa Al Rasid. Naku po, saan ba ako nito dadaan? Jesus Mariosep. Oh, kailangan bumalik. Kailangan bumalik. Naku, walang yan tubig, grabe. Kailangan bumalik. Ako. Hindi makakadaan. Grabing tubig. Kaya kung magtataksi ka, wala, walang taksi. Hindi makakadaan ng taksi dito.
Dito na talaga ako dadaan ito. Palamig sana ako sa Jarir kung may pera. <laughs> Kaso, sarap bumili ng mga cellphone pala. Oh. Yung medyo matataas lang ng mga sasakyan ng makakarating na makatulad ng ano, Innova. Parang mistulang dagat. Ako po, wala talaga akong madaanan dito papuntang Clean Mark. Saan kaya ako nito dadaan? Sus Mariosip. Hanggang dito pa naman, tubig. Nako. Ano ba yan? Saan kaya akong dadaan ito? Sus, grabe. Paano lang kaya akong maging katulad sa Pilipinas itong Saudi na tag three days, four days yung ulan. Ito, wala pa nga isang oras yun. Grabe na ang bahaw. Kasi doon ako pupunta sa Clean Mark na yan, yan, yan. Doon. Yan. Paano ako mga makakapunta? Grabing ulan at ulan, tubig.
Naku. Sana doon sa unahan, medyo walang tubig. Yung iba, lumusong na. Hindi na ako. Sapatos kasi ako eh. Hirap lumusong. Ay, nako. Hmm, sa harap ng Danube, medyo wala. Top center. Open center. Nako, sa top, sa Clean Mart pupunta. Kaso lang, doon ako sa unahan. Lapit sa harap ng Danube. Bibili kasi ako ng tuyo doon. <laughs> Yun lang, doon lang may tuyo eh. Amakin mo yun, bagong sahod, tuyo lang ang ulamin ko ngayon. Tapos doon ako bibili ng bigas sa Danube. Tsaka sabon, panlaba, wala na. Grabing ulan. Ah, tubig. <laughs> Lagi kamali nito. Init-init nga, ulan. Kaninang madaling araw lang umulan to eh. four. four media yata. Ay, dito salamat, wala na masyadong tubig. Ah, parating dito ang tubig. Tatawid tayo doon. Dito lang yung tubig oh. Oh. Dito wala na. Okay na to. Yun, mga kasama. Doon ako pupunta sa Clean Mart. Tapos dito ako tatawid naman ulit. Dito ako pupunta sa Danube. Bibili ako dyan ng bigas. Ayan, papatayin ko muna to mga kabayan ha. Kasi tatawid tayo sa kalsada.